What's up everyone? So for today's vlog ay pupunta tayo sa The Old Farm Villa. Let's go! Big shoutout na kagad kay Paring Tim and happy birthday! At eto na nga, nakahanda na ang aming mga gamit mga boss. Siguro mga 1 hour to 45 minutes lang ang aming biyahe. Bali yan, ang daan namin ay SLEX, then e-exit ka sa Mamplasan at papunta ng Calax. Okay, so paalala ko lang mga boss, so mini vlog lang tayo ngayon. So far, wala naman traffic papunta. At pagdating nyo ng Calax, e-exit kayo ngayon sa Silang Tibig. Yan. Pag nakita nyo na to, malapit-lapit na kayo. Kaya tamang picturan muna. Isang malaking pinyahan na farm, then eto na. Touchdown mga idol. Kaya fill up muna kayo dyan, then pwede na pumasok after fill up. Okay mga boss, so pinasok na namin ang aming mga gamit at magre-ready na. Siyempre, tour muna tayo sa magandang place nila. Okay, may video okay sila dito. Magre-rent lang kayo, bali 500 pesos. At hanggang 10 PM lang. At ito may pahingahan, then swimming pool. Enjoy ang mga kids. Yan, yun oh. So ito naman ang kanilang kitchen mga boss. Pwede kayo magluto dyan ng kahit ano. At meron na rin silang plate. Alright, dito naman tayo sa room. So parang kubo siya, old school. Bali ang room na to is 4-7 packs. Pero kasya dito siguro mga 10. Komportable naman mga idol kasi may aircon pa yan eh. Kaya malamig pa rin. O, di ba? Alright, so baba na tayo. Punta tayo ngayon sa master bedroom. Let's go! So ito ang kanilang master bedroom. May isang napakalaking kama with TV, aircon, ref, and cabinet. Siyempre, ang kanilang CR ay sobrang laki din. May bathtub pa. Yan oh, kitang-kita oh. Yes sirree! Okay, so labas na tayo. So paglabas nyo pa lang dito guys, makikita nyo na kagad ang swimming pool. Bali yan ang kanyang front view. Pero akit tayo sa taas. Nandun kasi sila eh, tarats. Saktong-sakto. Pwedeng-pwede mag-chill dito mamayang gabi habang nagbe-burn fire. Diba?
And eto naman ang kanilang bilyaran guys. So hindi ka talaga maboboring pag nandito ka. At yung parkingan nandyan lang. Kitang-kita nyo ang inyong mga kotse. Ayun, bigla akong niyaya. Napasyat bigla. Awit. Dito naman tayo sa kanilang couple room. So pang 2 person lang talaga yan. Kumpleto din yan guys. Meron aircon and TV. Ang CR nila guys, malapit lang din. Hindi naman hassle kung lalakarin. Teka. Big shoutout din pala kay Lovely Girl.
A few moments later.
At eto na, ilabas na ang lechon. Kainan time na nga. Siyempre, di mawawala ang birthday boy na si Tim. Kaya tamang picturean muna kami dyan mga idol bago kumain. Happy birthday Tim! Let's go! Kaya yun, binanatan na agad ni Lucky ang Chonlichhh. After kain, tamang laro muna kami dito habang nainom. At maya-maya ay magsiswimming na kami. Alright, so swimming time na. Kanya-kanyang trip na to. Let's go! Yun oh, si Bong oh. Akalain mong jumablo doon. At maya-maya lang may dumating na isang tropa ni Tim. May dalang alak. Kaya yun, tuloy-tuloy na naman ang Ginuman.
A few moments later.
All good, so kantahan na kami. First blood agad si birthday boy. Yes sirree. And tamang kulitan na kami dito. Sayawan. Usually gano'n naman talaga pag nasa outing ka eh. Alright. Maya-maya lang, lumabas na kami. Then tamang kanta lang at syempre, swimming time!
Wow!
Ayun no, saktong-sakto, binuksan na rin yung bonfire niyan. Kaya tamang-tama yan sa mahilig mag-chill at mag-marshmallow. Anyway guys, hanggang dito na lang. So kita-kits na lang ulit sa next vlog. Bali, ilagay ko na lang sa description yung place na pinuntahan namin. Bye-bye!